Naghulog sa
Good day mga espero. Ay, magandang araw mga espero. So ngayon mga espero, wala tayong adventure mga espero dahil yung ating account ay hindi pa na-recover. Kaya Lomboy adventure tayo mga espero. Ayan o. Yung mga kasama namin mga espero. Ayun. Saka ito pa sa isama natin mga espero. Kapatid ko. Ayan. Lomboy adventure tayo mga espero. Ayan o. Nandito tayo sa itaas ng puno. Ayan. Mga tayo ng ano, lomboy. Mga untag lomboy mga espero. Ayan o, daming bunga mga espero. Ala, ayan o.
Wow.
Ayan, sa mga mahilig sa lomboy. Takam-takam na kayo dito mga espero. Ayan o, nandun sa ano, malayo. Daghang bunga. Ayan po. Diyan, daming bunga mga espero. Ayan mga espero. Daming lomboy mga espero.
Sana all.
Bunga.
Namit ka ulit.
Ayan, malomboy na mga espero. May kuyabog. Ayan, may kuyabog na hero. Umaga pa, may kuyabog na. Ayan pa isa oh. Malalaking kuyabog. Ano?
Day, ano mo day? Tunga man lumboy day.
Wow.
Kadawag man. Ay, mga lumboy dawag pa diri. Tagi ko boss, sadlak ay.
Lomboy mga espero.
Katama sa man day.
Iyan, napakadami mga espero. Daming bunga oh. Yun, daming lomboy.
Nice.
Ayan oh. Sus, dami. Daming lomboy, lomboy. Ayan po. Daming bunga. Ang bunga ng lomboy mga espero. Lomboy adventure na tayo mga espero. Dahil wala pa tayong ano, sa pamana. Di ba natin recover ang ating account? Ayan, kain-kain tayo mga espero.
Wala kaming pakialam!
Ayan, puntahan nyo na dito sa ibabaw ng lomboy. May mga mahilig kumain ng lomboy, punta kayo dito. Sa ano lang to, Hitapi.
Ayun oh.
Ay, tapi asa ka tingin ka lang.
Ayan, napakaraming bunga dito. Ayan. PM kayo kung gusto na manguha ng lomboy. Samahan ko kayo.
Pwede na!
Samahan ko kayo kung saan yung lomboy. Ang dami, ang lawak na kalumboyan dito.
Lawak mo tayo pa.
Ayun oh, nasa ibabaw ng kanon. Ang lawak ng kalumboyan.
Wala sa video, wa pa dito kuha.
So yun, hanggang dito lang mga kaespero. And bye bye. Mag-ingat kayo palagi. Shout out sa mga mahilig sa lomboy. PM lang kayo, PM. So, andito lang.